Sa iba pang mga balita, dis o susunod ng didesisyonan ng wage board ang aumento sa sahod sa ibang mga rehiyon kasunod ng naging matagumpay na wage hike o thirty-five pesos na aumento sa sahod sa Metro Manila. Narito ang balita ni Kyle Bulyas.
Hindi lamang ang mga manggagawa sa Metro Manila ang makakaranas ng dagdag sa sahod. Ito ang kinumpirma sa D Z R H ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Paliwanag ng kalihim, gumugulong na ang proseso para sa gagawing aumento ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas.
Uh, Lakay Mayor Del, magsusunod-sunod na po yan.
Mhm.
Uh, ngayon po ang susunod na atin pong uh, sinusubaybayan, yung po na mga proseso sa Region four A, ito pong Calabarzon area.
Mhm.
At uh, yung iba pong region, uh, batay din po doon sa naging direktiba ng ating uh, Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nung nakaraang araw ng paggawa, magkaroon po magsagawa ng tinatawag na timely review sixty days prior po doon sa latest uh, anniversary date ng nakaraang wage order nila noong twenty twenty-three.
Inaasahan aniya na sa mga susunod na buwan ay magsisimula na ang public consultation at public hearing sa mga rehiyon sa bansa bago magkaroon ng wage deliberation. Samantala, bagamat sa minimum wage earner lamang may dagdag, mayroon pa rin aniyang mga matatawag na indirectly benefited dahil kailangan umanong magkaroon ng correction sa wage distortion para sa mga maaabutan o malalampasan dala ng wage hike. Sa July seventeen, nakatakda ng iimplementa ang thirty-five pesos na wage hike kung saan mula sa six hundred ten pesos, magiging six hundred forty-five pesos na ang minimum wage sa Metro Manila. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.